Magandang araw. Tayo ngayon ay dadako sa ikaapat na bahagi ng ating pag-aaral at ito ay may pamagat na ang kawalang pananampalataya ay pinabulaanan. At ito ay tumutukoy sa 70 sanlinggo. Halos hindi ka maaaring di maniwala na si Kristo ang tunay na Mesiyas pagkatapos na maingat na mapag-aralan ang hula tungkol sa 70 sanlinggo. 500 taon bago siya isinilang, isang panahong hinulaan ang natala at ipinagpaunang ipaalam ang taon ng pagbibinyag kay Kristo, ang taon ng pagpapako sa krus sa Kanya, at ang taon kung kailan ang Ebanghelyo ay pasisimulang makarating sa mga Hentil. Ang pagpapasimula ng hulang ito ay nagpapakita ng hindi mapagsisinungalingang palatandaan hinggil sa salita ng Diyos na hindi maaaring magkamali. Unang tanong, sinong sinugo upang maunawaan ni Daniel ang pangitain na nasa Daniel 8? Daniel 8 verse 16. Narinig kong tinig ng isang tao sa may pampang ng ulay at ito'y tumawag at nagsabi, Gabriel, ipaunawa mo sa taong ito ang pangitain. Ibinigay ni Gabriel kay Daniel ang kapaliwanagan tungkol sa lalaking tupa, sa lalaking kambing at sa maliit na sungay. Gayunman, ang 2,300 na hapon at umaga na binanggit sa Daniel 8:14 ay hindi pinaliwanag ng kasabay noon sapagkat sa Daniel 8:27 si Daniel ay nanghina at nagkasakit ng ilang araw. Ikalawang tanong, si Gabriel ba ay nagbalik upang tapusin ang kapaliwanagan tungkol sa 2,300 mga araw? Daniel 9 verses 21 hanggang 23. Samantalang ako'y nagsasalita sa panalangin, ang lalaking si Gabriel na aking nakita sa pangitain ng una ay dumating sa akin sa mabilis na paglipad sa panahon ng pag-aalay sa hapon. Ako'y kanyang tinuruan at nakipag-usap sa akin at sinabi, O Daniel, ako'y lumabas ngayon upang bigyan ka ng karunungan at pagkaunawa. Sa pasimula ng iyong mga samo ay lumabas ang salita at ako'y naparito upang sabihin sa iyo, sapagkat ikaw ay lubhang minamahal. Kaya't isaalang-alang mo ang salita at unawain ang pangitain. Ang unang 19 na mga talata sa Daniel 9 ay nagsasabi na si Daniel ay gumawa ng mga pagsasaliksik hinggil sa panahon ng pagkabihag. Naniwala siya na iyon ay magiging 70 taon, ngunit dahil sa hindi pa niya nauunawaan ang kahulugan ng 2,300 na hapon at umaga, nangamba siya na pahahabain pa ng Diyos ang pagkabihag sa kanila. Kaya si Daniel ay nanalangin, ipinahayag ang kanyang mga kasalanan at namanhik na ang pagkabihag ay huwag na sanang patagalin. Ikatlong tanong, gaano sa 2,300 na hapon at umaga ang ibinigay sa bansang Hudyo? Daniel 9 verse 24.
70 sanlinggo ang itinakda para sa iyong bayan at sa iyong banal na lungsod, upang tapusin ang pagsuway, wakasan ang pagkakasala, gumawa ng pagtubos para sa kasamaan, dalhan ng walang hanggang katwiran, tatakan ang pangitain at ang propesiya, at upang buhusan ng langis ang kabanal-banalan. Ang katagang ipinasya ay nangangahulugang upang putulin, sapagkat ang 70 sanlinggo ay nasa isang kalagayan ng masagisag na hula, Daniel 8 at 9. Ang habang ito ng panahon ay dapat na ipaliwanag sangayon sa isang araw para sa isang taong simulain na binabanggit sa Ezekiel 4 verse 6 at bilang 14 verse 34. Sa ganitong batayan, ang 70 sanlinggo ay 70 times 7 o kaya ay 490 na mga taon. Ikaapat na tanong, anong limang malalaking pangyayari ang ipinahahayag ng hulang ito? Daniel 9 verse 25 hanggang 27. Kaya't iyong alamin at unawain na mula sa paglabas ng utos na panumbalikin at muling itayo ang Jerusalem hanggang sa pagdating ng Mesiyas na pinuno ay 7 sanlinggo at 62 sanlinggo. Ito'y muling itatayo na may lansangan at kuta, sa makatwid ay sa mga panahon ng kaguluhan. Pagkalipas ng 62 sanlinggo, ang Mesiyas ay mahihiwalay at mawawalan, at ang bayan ng pinunong darating ang wawasak sa lungsod at sa santuario. Ang wakas nito ay sa pamamagitan ng baha, at hanggang sa katapusan ay magkakaroon ng digmaan. Ang pagkasira ay itinakda na, at siya'y gagawa ng isang matibay na tipan sa marami sa loob ng isang linggo, at sa kalagitnaan ng sanlinggo ay kanyang patitigilin ang handog at ang alay, at sa pakpak ng mga kasuklam-suklam ay darating ang isang mangwawasak, hanggang sa ang iniutos na wakas ay maibuhos sa mangwawasak. Mayroong utos, una, na isauli at itayo ang Jerusalem. Ikalawa, ang lansangan at ang kuta ay matatayong muli. Ikatlo, sa pinahiran na prinsipe. Ikaapat, ang Mesiyas ay mahihiwalay sa kalagitnaan ng sanlinggo. Ikalima, ang palugit na pambansa ay matatapos sa katapusan ng 70 sanlinggo ayon sa hinulaan. Anong petsa ang pinagtibay para sa utos upang isauli ang Jerusalem? Mayroong tatlong batas na nagbigay ng pahintulot sa mga ipinatapong Hebreo na makabalik sa tahanan. Ang utos ni Ciro noong 537 BC ay may kinalaman sa pagtatayong muli ng templo, pagsasauli ng banal na mga sisidlan at ng pagsamba sa templo. Ezra 1 verse 1 hanggang 4.
Ang utos ni Darius noong 519 BC ay isang pagpapanumbalik ng unang utos sapagkat nagkaroon ng ilang kaabalahan sa gawain. Ezra chapter 6 verses 7 hanggang 12. Sa wakas, ang utos ni Artaxerxes noong 457 BC bilang karagdagan sa pagpapasigla ng muling pagtatatag ng pagsamba sa Jerusalem ay nakatulong sa pagkakaroon ng isang estado ng Hebreo at ng isang panlokal na pamahalaan. Ezra 7 verse 11 hanggang 26. Sa Ezra 6 verse 14, ang tatlong utos na ito ay tinutukoy na ang kautusan ng Diyos ng Israel. Ang unang 7 sanlinggo o ang 49, 49 na mga taon, Daniel 9:25, ay naging pagtatayong muli ng kuta. Ang lungsod ay nagpapasimula ng maging maayos noong 408 BC. Ikaanim na tanong, anong kahulugan ng pangungusap na pinahiran na prinsipe? Ang Mesiyas noon ay lilitaw sa katapusan ng 69 na sanlinggo o 483 na taon. Sa pasimula ng taglagas noong 457 BC at hanggang sa AD 1 ay magiging 457 buong mga taon. Ngunit sinasabi ng hula na magkakaroon ng 483 taon sa Mesiyas. Kaya ang 26 na karagdagang mga taon ay abot sa panahong ito ng taglagas noong AD 27. Ang Mesiyas ay nangangahulugang Kristo o ang pinahiran. Noong unang panahon, ang mga saserdote at mga hari ay pinapahiran sa pasimula ng kanilang gawain. Pansinin natin ang sumusunod na mga katunayan. Si Kristo ay pinahiran ng Espiritu Santo, Mga Gawa 10 verse 38. Si Kristo ay pinahiran noong siya ay bautismuhan nang pasimulan niya ang kanyang panghabang buhay na gawain, Mateo 3 verse 16. Si Kristo ay tinawag ng Mesiyas ng kanyang malapit na mga tagasunod, Juan 1 verse 41. Pinatotohanan ni Kristo na siya ay pinahiran, Lucas 4:14 hanggang 21. Nang sabihin ni Kristo pagkatapos na mabinyagan siya, naganap ng panahon. Ipinahayag niya ang pagtatapos ng 69 na sanlinggo at sa gayon ay kasang-ayon ito ng Daniel 9. Bilang katunayan ng kanyang pagiging Mesiyas o pinahiran, Marcos 1 verse 15. Ang panahon ng 490 taon sa maraming kaparaanan ay ang karurukan ng kapanahunan ng matandang tipan. Ang panahon na hinihintay ng mga patriarka, ng mga propeta at ng mga hari na natupad sa pamamagitan ng paglitaw, ministeryo at tumutubos na kamatayan ng Mesiyas. Sa kasamaang palad ay pinuno ng bansang Hudyo ang kopa ng pagsalansang nito. Datapwat ang buhay at kamatayan ng Mesiyas ang nakagawa ng isang pangpalubag loob tungkol sa mga kasalanan.
na nakagawa ng paglilinis ng kasamaan at nakapagpasok ng walang hanggang katwiran. Ang ministeryo niya ang nakapagpatibay sa hula, ngunit higit pa rito ang nagampanan. Ang pagpapahid sa kabanal-banalan ay tumutukoy sa pagtatalaga ng Mesiyas bilang mataas na saserdote ng tao doon sa santuario sa langit upang ipaglingkod ang kanyang karapatan alang-alang sa mga lalaki at babaeng nagsisi. Basahin ang Hebreo 8 verse 1 at 2, 9 verse 24. Sa loob ng hulang ito ay mayroong isang paglilipat upang iangat ang ating pansin patungo sa santuario sa langit. Hinulaan sa Awit 110 verse 4, Isaiah 53 verse 12, Zacarias 6 verse 11 hanggang 14 na si Kristo ay magiging isang saserdote. Dito sa aklat ng Daniel, itinuturo sa atin ang santuario na kanyang paglilingkuran. Ito ay pinagtitibay at nililiwanag sa aklat ng Hebreo. Ikapitong tanong, paano natupad ang hula ng Mesiyas ay ihihiwalay sa kalagitnaan ng Sanlinggo? Sa loob ng 3.5 taon, isinagawa ni Kristo ang kanyang ministeryo sa madla. Pagkatapos siya ay inihiwalay, ngunit hindi alang-alang sa sarili niya. Sa kalagitnaan ng ika-70 sanlinggo na pinatigil niya ang hain at ang alay, ay pinatunayan ng kahima-himalang pagkapahak ng tabing sa templo. Mateo 27 verse 51. At dapat napansinin na kanyang pinagtibay ang tipan sa marami sa loob ng sanlinggo o 7 taon ayon sa hinulaan. Ginawa niya ito sa loob ng 3.5 taon sa panahon ng kanyang ministeryo sa madla. At sa loob ng 3.5 taon pagkatapos ng pagkabayubay niya sa krus sa pamamagitan ng mga orihinal na apostol, Hebreo 2 verse 3, na naging isang kabuuan ng 7 taon. Ikawalong tanong, anong aksyon sa bahagi ng mga lider ng Hudyo ang nangahulugan ng pagkatapos ng palugit na panahon ng 490 taon para sa bansang Hudyo? Basahin ang mga gawa, chapter 7 verses 54 hanggang 60. Ang pagbato kay Esteban ay bunga noon ng isang formal na pagtatakwil sa Ebanghelyo na may kinalamang mga lider. Mga Gawa 7:51 hanggang 54. Dahil sa pag-uusig na naging dahilan ng pangangalat ng mga Kristiyano, sila nang magkagayon ay nagpasimulang dalhan ng Ebanghelyo ang mga Hentil. Si Felipe ay nangaral sa mga Samaritano at sa mga bating na taga-Ethiopia. Mga Gawa 8 verse 5, 27 at 29. Nang matagalan, si Saulo ay nahikayat, Mga Gawa 9, na naging apostol sa mga Hentil.
Ikasyam na tanong, anong mahahalagang bagay ang maisasagawa sa loob ng 70 sanlinggo? Ito, sang-ayon sa anghel na si Gabriel. Daniel 9 verse 24. 70 sanlinggo ang itinakda para sa iyong bayan at sa iyong banal na lunsod upang tapusin ang pagsuway, wakasan ang pagkakasala, gumawa ng pagtubos para sa kasamaan, dalhin ng walang hanggang katwiran, tatakan ang pangitain at ang propesiya, at upang buhusan ng langis ang kabanal-banalan. Ano ang kahalagahan sa atin ng 70 sanlinggo sa hula? Ito ay nakatutulong na maragdagan ang ating tiwala sa pagkakasi sa salita ng Diyos. Ito ay isang pagpapakita ng pag-ibig at kahabagan ng Diyos sa pakikitungo sa kanyang bayan. Ito ay nakatutulong na mabuksan ang dakilang panahon ng hula sa Daniel 8:14. Higit sa lahat, si Kristo ay pinakita na tunay na Mesiyas. Tungkol kay Kristo ay maaari nating masabi kasama ni Felipe, natagpuan ni Felipe si Nathaniel at sinabi sa kanya, natagpuan namin iyong isinulat ni Moises sa kautusan at gayon din ng mga propeta, si Jesus na taga Nazaret, ang anak ni Jose. Juan 1 verse 45. Sa huling bahagi ng ating pag-aaral na ito, tatalakayin natin ang may pamagat na ang panahon ng paghukom, ang 2,300 na hapon at umaga.